Ito, John D, ulam oh. Ayan guys, dito tayo sa up. Dadaan, may dadaan. Bagsakan pala talaga dito.
Tapos isang kanin po.
Oo. Palos. Ngayon lang makakatikim niyan ng ganyan luto, man.
Ila.
<laughs>
Man, hihingi mo ako ng isang plastic spoon.
Oo. Guys, yan binili ko. Palos.
Patikim ako mamaya.
Solid. Oo naman. Ayan guys, dito tayo sa Obando.
Bayaran ko mamaya.
Ayun guys, ito pala yung gamit ko. Kapong 702 Ultralight Sedona 1000 series, 6 pounds ng Eastern Hunter, tapos 12 pounds na fluorocarbon KastKing. Wala pa nakagat. Wala pang paramdam. Medyo mabagal ang 10 grams dito. Uy, natagilid. Dito ako sa kabila. <laughs>
Para nakakalapit siya. Ano kasi na tayo pag yung lalaki mo. Nakakalapit. Pag sinaktan naman kasi yung buhok.
Uy, nasan yun sa'yo? Putik na yan. Ano rin na yun sa akin dyan.
Wala silang
Hindi, bababa ko yung linya ko. Inaagos eh, oh.
Oo, tapos nakapatangay lang sila kawayan.
Pag ganun pa na maagos, no? Hindi, inagos na yun sa'yo dyan. Ayaw lumubog, inaagos. Yun, oh. Ano yun? Natalon.
Linya mo yun.
Akin ba yun?
Ah.
<laughs>
Ba, pero yun. Sumibot na.
Napol ko pa niya.
First catch.
Hinablot ng baramundi.
Fishy, fishy.
<laughs>
Yan, mga ano din yun. Mga nagkakasing din doon. Mga kinado din niya ka. Oo.
May apahap ba dito, kuya?
Meron, kaya ito, bihira eh.
Bihira.
Tsaka doon yun, doon kami nakakuha ng apahap doon sa may airport, ginagawang airport.
Ah.
Layo na nun ah.
Nakahuli kami doon, matagal na. 4 na piraso.
Apahap.
Ano yun? Kaya, wala pa kasi ako nababalitaan doon na ano, nakakahuli ng apahap.
Uy, nasa ilalim.
Hindi ko pa rin natetest eh. First time lang kami nakahuli doon. 4 na piraso, sunod-sunod.
Pag may kumagat dito, putang ina. Di ko alam gagawin ko sa rod ko.
Sa ilalim.
<laughs>
Hindi, lalawit mo na yung rod mo dyan, man.
Pinakamalaki namin, 2.7.
Laki yun.
Dito pupunta sa kabila. Dito nga.
Ano yun?
Ina naman itong...
Putol?
Nalaglag. Wala ka.
Tang eh, ganyan na lang.
Nakabagay-bagay.
<laughs>
Tangina, tinamaan ko lang, naputol agad.
Walang kabagay-bagay.
Ina nga, wala kalaban-laban ng puto.
Uy, gago ka. Balik ka dun. <laughs> Dito nga ako baba to. Papunta dito eh. Ay, nandun pala si Jundi. Nasaan nga yung linya niya? Ito na lang ako. Layo ah.
Kaya lambat na lang ulit. Sabit.
Fish on?
Sabit yata.
Fish ang boss?
Sabit yata.
Sabit?
Sabi?
Hindi nga, may lambat sila dyan.
Sabit.
Sabi sa lambat eh.
Putol.
Baka lambat nila yan, man. Ayun, naglalatag sila. Tangina, layo na ng jig ko. <laughs>
Huwag mo na lang masyadong palubugin.
Unang donate.
Naku po, donate. Uy.
Donate.
Ayun guys, ito pala yung gamit ko.
Kapong 702 Ultralight Sedona 1000 series. 6 pounds ng Eastern Hunter. Tapos 12 pounds na fluorocarbon KastKing. Wala pa nakagat. Wala pang paramdam. <laughs> Tinatawad mag-FG si ano. Jundi nag-bait and wait muna. <laughs> Maaga pa kasi. <laughs> Para mag-FG.
Ako rin, FG. Wala akong choice. <laughs>
<laughs> Isa nga lang pala dala mo.
Ay, sabihin.
FG tayo.
Sa Biki ba yon? Puta, may ano kasi dyan pre. Naglatag sila eh. May activity na. May activity na.
Ang nakakainis siguro man, yung kaka-FG mo lang. <laughs> Tapos sumabit agad.
<laughs> Nangyari sa akin yun.
<laughs>
Nung kaming dalawa lang ni Jundi. Bad trip.
Tangina, kaka-FG ko lang eh. Sabit-sabit agad.
<laughs> Ayan. Walang kumakagat, putik na yan. <laughs> So, tambay muna.
Pahinga mo ng mga itik.
Pahinga muna mga itik.
Rod check na, rod check.
Jundi, food trip muna. Check muna si Jinman.
Rod check.
Ay, naka. <laughs> Maya maya lilipat na kami. Wala dito eh.
Smooth.
Mamaya na lang. Lipatan na guys. Walang kumakagat doon. Umikot lang pala kami. Pabalik pala tayo, no? Ito yung bundok eh. Ko lang kung bundok yan o ano ba. Ah, basta. <clears throat> Parang tambak.
Kalma panahon eh.
Pakaganda ng dagat ngayon. Bukas may bagyo. Ingat tayo lahat bukas guys. Parating na bagyo. Sabado ko nga pala to ginawa. Sabado namin. Sabado tong jigging na to.
Doon ang nanay pa
November ano ngayon man? 8.
Ay,
November 8. So November 9 yung pasok ng bagyo. Ingat tayo lahat guys.
<laughs>
Putang ina. Kinast ko. Wala pang handle.
Sabi ko kanina, ba't parang wala ring takip yung kabila man?
Maganda ka nagatano. <laughs> Yan.
<laughs> Pre, yung handle. Bakit walang handle? <laughs>
Wala naman nahatak. Buti lang walang isda dito.
Ano ba, nakagomexus din?
<laughs> Alin? Oh.
Na, ano, hanger, stand.
Yes. Gumexus. Yung.
Sa akin, hindi ko na tinatanggal yung, ano, yung stand eh. Medyo hindi.
Tang ina. Ito laging wala ako eh.
Alin?
Yung tawag dito, ipapaliwanag mo yung gamit mo. Ayan. Nasi. Pashat. <laughs> Kingdom Pashat. Villain boat. Villain tugboat ata to. Ng Fishing Villa. Braid line ng Fishing Villa. Tapos, hindi ko alam, basta 25 pounds yung leader line ko. Okay, cast ko muna ng mahinahon kasi first cast. Kagatin nyo! Ang ina mo, lapit.
Para ano, boss? Para magkaroon yung ano ng vlog mo, arkila tayong bata, ipapasabitan natin dito.
<laughs>
<laughs> Arkila ng bata.
Kaya namin iniwan. Ay, ganun iniwan. Ito, bibigyan namin yung 1.5 ah. Papasabitan ka dito namin. <laughs>
Tang ina.
Sabi, sure ya, 1.5 yan, no? <laughs> Eh, sa legs kumapit. <laughs> Sa leg.
Ilang views kaya yun?
Kuya, 2,000 na sa leg. Leg ang tama.
<laughs> Baka 200K views yun, boss. Sabihin ng mga ano mo, subscriber mo, mga followers mo, boss, ba't lagi naman sasabitan niya? <laughs>
<laughs> Lagi kasama yung <laughs> boss, sumabit na na.
Puro tahi na yung bata dito.
Sige, ikaw muna. Tangina, patay yung isda. <laughs>
<laughs> Yung setup ko guys. Ay, putik na yan. Malalaglag na. Yung setup ko. Isang pang bait and wait na ultralight, UL, kapo. Tapos, yung panjig ko, yung medium. Si Fast Shot Kingdom. Wala pa ring huli. Hindi ko alam kung ba't nandito ako eh. Dapat natutulog ako sa bahay ngayon eh. <laughs> Galing akong trabaho. Tapos rekta fishing. Tapos walang kumakagat. Nakakatampo. Katampo minsan eh. Pero lilipat na kami. Pag may kumagat, hindi na ako magtatampo siyempre. I love fishing na uli. <laughs>